So yun mga kananos, maaga ako nagising kasi bababa kami ulit sa palayan para maghanap buhay, para may mabili ng pagkain. Pagkapunta ko sa kusina, nakita ko yung pamangkin ko nagluluto para sa almusal namin. At yun mga kananos, pagkatapos ko kumain, lumabas muna ako sa aming bahay. So yun mga kananos, pagkalabas ko, tumingin muna ako sa kalangitan kung aaraw ba o ulan. Binilisan ko dyan yung magbihis para makapunta agad at makababa agad sa palayan kasi baka ako pagalitan nila nanay at tatay. Yo, what's up mga kananos? Hindi man po madali ang buhay bilang isang probinsyano, pero kailangan natin magsumipag at magsumikap, matutong magtiwala sa ating buhay na Diyos at manalangin sa ating buhay na Diyos dahil sa yung tanging nating gabay at magbibigay sa atin ng katagumpayan.